Na ba ng kakaibang dahon sa inyong ulam na sinigang? Ito marahil ang dahon ng libas. Subalit gaano mo nga ba kakilala ang dahong ito? At batid mo ba na maging ang puno nito ay napakahalaga pala? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin ang isa na namang halamang puno na sadyang native dito sa atin sa Pilipinas. Subalit hindi lahat ay nakababatid kung papaano nga ba ito gagamitin. Ang punong kahoy na tinatawag na libas o Spondias piñata. Ang libas o lubas, kung tawagin sa ilang panig ng bansa, ay tinatawag ring hog plum o wild mango, sapagkat ito ay kadalasang pinapakain nga sa mga baboy at mayroong maasim na bunga na gaya nga ng samangga. Subalit nakilala lamang natin ang libas dahil sa mga dahon nito na kadalasan ngang ginagamit na pang-asim sa mga sinigang, sinanglay o laing, mapalutong karne man o kaya naman ay isda.
Sapagkat mayroon itong mga dahon na maasim na maaari mo ngang kainin, lalo na nga ang mga bata nitong dahon. At ang mga bunga naman nito ay mayaman sa beta-amyrin, oleanolic acid at amino acid na maraming benepisyo sa kalusugan ng tao. Kaya naman halika at isa-isahin pa nga natin ang mga gamit ng punong ito, ang puno ng libas. Batid mo ba na mainam na pangbanlaw sa pagliligo, lalo na ng mga buntis o ng bagong panganak, ang pinagpakuluan ng dahon ng libas? Maaari mo naman itong durugin at itapal sa mga bahaging nananakit dulot ng mga rayuma. Samantalang kung kayo naman ay mayroong irregular na buwanang dalaw o menstruation, maaari mo ring inumin ang tubig na pinaglagaan ng mga sanga o katawan ng punong ito. At mainam din ito para sa mga palagiang sumasakit ang sikmura o tiyan o hindi natunawan. Mainam ring ipainom ang juice o ang katas ng bunga nito sa mga nagsusuka at nahihilo at panlunas rin sa mayroong masakit na tenga. Samantala ang bunga naman nito kapag nahihinog ay masarap at kung hilaw pa nga ito ay maaari mo namang gawing pickle kasama ng iba pang mga prutas at gulay. Hindi ba't marami palang gamit ang libas? Pagkain na, gamot, at mainam pa sa ilang kondisyon sa katawan. Kaya naman kung mayroon kang tanim nito sa bakuran, ay iyo itong alagaan. Sa inyong lugar, libas din ba ito kung tawagin? Prutas na duhat. Batid mo ba na maliban sa bunga nito, ang mga bahagi pala ng punong ito ay labis na masustansya? Ngunit dahil sa ang punong ito ay bibihira na nga lamang makita ngayon, kaya naman ang bunga na lamang nito ang madalas mong matitikman. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang mga natatanging gamit ng puno ng duhat. Saan-saan nga ba ito maaaring makagaling at saan mo ito maaaring gamitin? Nakakita ka na ba ng puno ng duhat? Na kapag ito nga ay napapanahon, ay tanaw na tanaw mo agad ang kumpol ng mapupula at maitim nitong bunga kapag mahihinog na. Ang puno nito ay kadalasang may laking klase ng puno, subalit mag-ingat dahil marurupok ang mga sanga nito. Ang duhat ay isang tropikal na puno sa pamilya ng Myrtaceae. Kilalang kilala ito dito sa atin sa Pilipinas dahil nga sa matamis at masarap nitong bunga. Popular ang duhat sa iba pang mga katawagan, kagaya ng Malabar plum, Java plum, Black plum, Jamun, Jambolan o Syzygium cumini bilang siyentipikong ngalan.
Kilala ang duhat dahil sa bunga nito na masarap kainin o kaya ay gawing jelly o gawing alak man. Subalit ilan pa lamang ang nakaalam o nakababatid na maging ang dahon, buto at balat ng punong ito ay labis palang kapaki-pakinabang na maaaring gamiting unang lunas at alternatibong organikong lunas sa mga karamdaman. Kung kaya naman, kung mayroon kayong tanim na puno ng duhat sa inyong bakuran, mainam din ito sa may namamagang lalamunan o sore throat. Imumog lamang ang katas ng bunga ng duhat upang bumuti na ang pakiramdam. Balat ng puno ng duhat. Kung ikaw ay dumaranas ng pagtatae o disenterya, ay mainam na uminom ng pinaglagaan o pinakuluang balat ng puno ng duhat. Kung ang bata ang mayroon nito na mayroong edad na 10 taon pababa, ay maaari mo naman itong ihalo sa gatas bago ito ipainom. Kung nakararanas naman kayo ng pagsusugat at pagdurugo ng gilagid, ay mainam rin ang pinakuluang balat nito. Kung kayo naman ay naimpatso o hindi agad natunawan, epektibo rin ang pinaglagaan ng balat ng punong ito upang gumaan ang bigat ng pakiramdam. Gayon din sa tao na mayroong ulcer at parating sumasakit ang tiyan.
Napakamura ng presyo ng duhat ngayon. Gayon din ang buto, dahon o balat ng puno nito na maaari mo na nga lamang hingin sa iyong kapitbahay. Kaya sa susunod na maranasan mo ang mga simpleng sakit gaya nito, ay alam mo na ang dapat gawin. Subalit kung kayo naman ay mayroong mga iniinom na iba pang gamot, ay mas mainam na kumonsulta muna sa inyong doktor. Sa inyong probinsya, mayroon pa bang mga puno ng duhat na makikita? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan, para kung sakali alam mo ang kaligtasan.